Tuwing tag-ulan, hindi lang payong ang kailangan, kundi pati na rin mga mainit na pagkain na may hagod sa ating katawan. At sa lungsod kung saan laging ramdam ang lamig lalo tuwing tag-ulan, may isang mainit na pagkain ang laging bida dyan, ang beef pares. Isa na riyan ang paresan sa Upper Quirino, Magsaysay, Baguio City. Taong two thousand four, nagsimulang magbenta ang mag-asawang Coronado ng pares sa lungsod. Pero noong namatay ang mister ni Betty ay natigil din ito.
Noong two thousand four pa, nung buhay pa mister ko, doon nagtinda kami sa amin, doon sa bahay namin. Nung namatay mister ko, nagtigil ako mga <clears throat> basta hindi na, ngayon na lang uli nag-start nung, alam mo yun, nung, nung pagkatapos ng pandemic.
Kaya naman noong twenty twenty, muling binuhay ni Betty ang kanilang paresan.
Yun nga kasi nagkapamilya, parang hinto siya.
Sa gitna ng pandemya, ang pagbabalik ng negosyo ay hindi lang naging pagkakataon para muling makapaghanap buhay, kundi para makatulong din sa pamilya.
Nung hindi pa siya nakaka-graduate, nakakatulong pambaon, ma-, pang tuition, gano'n. Tapos yung isa kong anak naman, may an-, may apo na ako, yung anak ko, ah, nakakatulong sa pamilya niya, yung sinisweldo niya sa akin, gano'n. Pagluluto niya. Yun, saka yung mga kapatid ko, mga hipag ko, <laughs> kapitbahay na.
Sa bawat nilulutong pares, hindi lang sabaw at baka ang laman ng kaldero, kundi pagmamahal, pagpupursigi at sama-samang pagtutulungan ng pamilya Coronado. Alas singko pa lang ng umaga, abala na agad ang kusina nila Aling Betty sa pagpapakulo ng mga buto, paghiwa ng sangkap at paghahanda ng mainit na pares.
First po is papakuluan namin yung mga buto, kasama po yung karne. Ah, umaga pa lang po yun hanggang sa mag-close na kami. Tapos po, ah, kapag malambot na po yung karne ng baka is ihiwalay na po namin siya. Yun po.
Pero higit pa sa proseso ng pagluluto at mga sangkap, ang tunay na sekreto?
Eh, kailangan hindi ka malungkot. <laughs> Kailangan maging yung masaya ka sa ginagawa mo. Ganun. Yung pagluluto, yun. Gustong-gusto mong gawin, yun. Yun lang naman ang sikreto.
Patok sa madla ang kanilang pares at Mickey Pares. Mainit, malasa at swak kapag tag-ulan.
Since kasi two thousand twenty, dito na kasi ako kumakain. Iba kasi yung ano nung pares nila, parang Manila style. Hindi siya kagaya nung sa ibang ano. Pero pag sa pares kasi, yung sa beef, Yung tenderness ng beef. Mm, yun yung nagpapaano. Sa yung extra yung taba rin. <laughs> Yung laman-laman, mga yan.
Maganda kasi ito nagpapainit sa ating katawan at saka lumilinaw yung ating mata pagka bumibiyahe. <laughs>
Hindi lang simpleng pagkain ang beef pares para sa maraming Pilipino. Isa itong pagkaing abot kaya, madaling hanapin at swak sa panlasa. Pero laging tandaan, kahit gaano man kasarap, mahalagang hinay-hinay lang. Ron Maranan, R N G News.